Minamahal ko, anak, pakinggan mo ang mga salitang ito ng buong puso mo. Ito ay para lamang sa iyo. Magbigay pansin ka, sapagkat ang sasabihin ko ay mas mahalaga kaysa sa lahat. Buksan mo ang iyong puso at hayaan mong alisin ko ang iyong sakit. Aalisin ko ang mga malungkot na isipin mula sa iyong isipan. Yayakapin kita at bibigyan ng kapayapaang wala nang makakapantay. Magtiwala ka sa akin. Hayaan mong mahalin kita. Nandito ako upang pasayahin ka at magbigay ng ngiti sa iyong mukha tuwing umaga. Alamin mo na ang pagmamahal ko sa iyo ay totoo at malalim. Nais kong maramdaman mo ang pagmamahal na ito sa loob mo at muling matagpuan ang kaligayahan. Hindi kita iniwan at hinding-hindi kita makakalimutan. Ito ay isang katotohanang walang makakapagbago. Ikaw ay ligtas at protektado sa aking mga kamay. Magtiwala ka ng lubos sa akin. Ang mga bisig ko ay laging bukas para sa iyo. Pinakikinggan ko ng buong atensyon ang iyong mga kahilingan at panalangin. Kapag nagising ka, huminga ng malalim at damhin ang aking presensya. Natutuwa ako kapag binabati mo ako ng umaga, puno ng pananampalataya. Alamin mo na nandito ako upang pakinggan at tugunan ang iyong mga kahilingan ng buong puso. Ako ay nagagalak kapag nananalangin ka para sa iyong pamilya. Huwag mag-alala sa maliliit na bagay. Kapag ang buhay ay naging mahirap at pakiramdam mo ay nawawala ka, humanap ka ng aliw sa akin. Makakahanap ka ng daan kapag pakiramdam mo ay labis kang nabibigatan. Ako ang iyong solusyon. Ayaw kong ang pagkabalisa ay humadlang sa iyo o ang walang dahilan na takot ay ubusin ka. Magtiwala ka sa akin dahil alam mong hindi kita bibiguin. Itago mo ang aking salita sa iyong puso. Alalahanin ang mga kamanghamanghang bagay na ginawa ko para sa iyo. Iniligtas kita sa mga kaaway, inilayo kita sa kamatayan, inalis kita sa panganib. Kahit sa pinakamasasamang sandali, nang ang lahat ay tila nawala, bumalik ako sa aking kapangyarihan at gumawa ng mga himala. Marami pa akong mga kamanghamanghang bagay na gagawin sa iyong buhay. Magtiwala ka sa akin at hayaan mo akong ipagpatuloy ang pagtulong sa iyo. Nais kong protektahan ka araw at gabi. Huwag hayaang pumasok ang kawalan ng pag-asa sa iyong kaluluwa. Mahal kita ng labis. Nais kong tanggapin mo ang aking kapayapaan at matagpuan ang isang kaligayahang magtatagal magpakailanman. Nakikita ko ang iyong mga luha at naririnig ang iyong mga panalangin para sa iba. Lagi kang nagdarasal para sa iba, bihira kang humiling para sa sarili mo. Ang iyong ugali ng pagsamba at pasasalamat ay napakahalaga sa akin. Kapag lumapit ka sa akin, ituon mo ang iyong pansin sa pagpuri at pasasalamat sa iyong mga biyaya. Iniibig ko ang iyong mapitagang espiritu. Kahit hindi mo hilingin, bibigyan kita ng mga biyayang higit pa sa iyong inaasahan. Nais kong maging matatag ang iyong pananampalataya. Tutupadin ko ang lahat ng aking mga pangako. Pag may dumating na mga hadlang, huwag panghinaan ng loob. Inaalagaan ko ang iyong kapalaran. Makakamit mo ang iyong mga layunin at matutupad ang iyong mga pangarap. Walang sinuman ang makakaagaw ng iyong biyaya. Ang iyong pananampalataya, katapatan at katapatan ay mahalaga. Hanapin mo ako tuwing umaga.
Sa paggising, naway pasasalamat at pagpuri ang iyong unang mga salita. Huwag hayaang mapawi ng negatibidad ang liwanag ng iyong mga araw. Samantalahin mo ang mga pagkakataong dinadala ko. Bibigyan kita ng isang espesyal na kapangyarihan upang makita ang higit pa at maunawaan ang mabubuting plano ko para sa iyo. Alam ko na ang mga huling araw ay nagdala ng sakit at pagkalito, ngunit walang masama ang mangyayari sa iyo. Hindi ka mapapahiya. Mapagtatagumpayan mo ang mga kaaway at lalabas kang matagumpay sa lahat ng banta. Oras na upang kilalanin ang iyong halaga bilang minamahal na anak ng makapangyarihang Diyos. Walang makakatalo sa iyo o makakaharang sa iyong daan. Ikaw ay tagumpay na sa lahat ng hamon. Kilalanin mo ang iyong tagumpay, huwag magtuon sa pagkatalo. Ililipat ko ang mga bundok at ikaw ay babangon na may matibay na pananampalataya. Ang iyong mga panalangin ay magiging puno ng hindi matitinag na kumpiyansa. Alam na ako ay sasagot ng may pagmamahal at kapangyarihan. Lalakad ka na may determinasyon at lakas sa puso. Wala nang puwang para sa panghihina ng loob at kalungkutan. Naiintindihan ko na ang mga problema sa pamilya ay maaring magdala ng dalamhati. Minsan kailangan magpahinga at manalangin. Ang isang sandali ng katahimikan at pakikipag-ugnayan sa aking banal na espiritu ay nagpapakalma sa iyong kaluluwa. Hindi ka nilikha para mabuhay sa mga luha, kalungkutan o pagkabigo. Maaring magdusa at umiyak ka, ngunit mahal pa rin kita. Maaring isipin mo na hindi mo na kaya, ngunit nandito ako para ibangon ka. Hindi ka mabubuhay ng talunan. Ang iyong puso ay maganda at dalisay. Huwag mo itong itago sa dilim. Lumapit ka sa liwanag, hayaan mong magliwanag ang iyong mukha sa kasiyahan. Ang mga tao ay pupurihin ang aking pangalan na may galak sa puso. Ikaw ay aking minamahal na anak, isang refleksyon ng aking pagmamahal. Marami na akong nagawa para sa iyo at patuloy akong gagawa ng mga himala. Nais kong maunawaan mo kung gaano ka kahalaga sa akin. Wala nang oras para sa panghihina ng loob. Ikaw ay tulad ng isang matalim na sibat na pumuputol sa hangin, nagbubukas ng mga daan para sa mga biyaya. Palalawakin ko ang iyong espiritual na pangunawa. Ikaw ay ama ng mga henerasyon. Huwag mag-alala kung walang nakakakita sa iyo ngayon. Huwag panghinaan ang loob sa mga hampas kahit na masakit. Huwag sayangin ang mga regalong ibinibigay ko sa iyo. Lahat ay may layunin. Hawak ko ang lahat sa aking kamay, ngunit mahalaga ang iyong saloobin. Ang iyong pananampalataya ang magtataas sa iyo sa mas mataas na antas. Pakainin mo ang iyong sarili ng aking salita kapag nararamdaman mong mahina ka. Lumuhod at tumingala sa langit kung sa tingin mo ay hindi mo na kaya. Narito ako at nananahan din sa iyong puso. Aking mga biyaya ay nasa harapan mo. Malapit na ang iyong kaligtasan. Ang iyong bundok ng mga problema ay babagsak. Ang iyong mga kaaway ay natalo na. Ngayon, sagutin mo ako, naniniwala ka ba at mahal mo ako? Kapag natanggap ko ang iyong sagot, gagawa ako ng malaking himala sa iyo. Ngayon ituturo ko sa iyo ang three bagay upang pakalmahin ang iyong kaluluwa at wakasan ang pagkabalisa.
Pakinggan mo na mabuti. Ibigay mo sa akin ang iyong puso ng buo. Nais kong ibigay sa iyo ang buhay na walang hanggan at kaligayahan. Hindi kita nais parusahan o pahirapan. Ang aking mga plano ay para sa kasaganaan at mga biyaya. Isang buhay na puno ng pagmamahal at pag-aalaga. Lumuhod ka at ibigay mo sa akin ang iyong puso. Magtiwala ka ng lubos sa akin. Darating ang mga pag-aalinlangan at hamon, ngunit ang aking salita ang magiging iyong angkla. Kung ibibigay mo lang sa akin ang isang bahagi ng iyong puso, ang iyong pananampalataya ay walang matibay na pundasyon. Ang iyong buhay ay yuyugyugin ng mga bagyo. Ang iyong mga kaisipan ay magiging maluwag. Magkakaroon ka ng mga pataas at pababa. Ayaw ko ng ganito para sa iyo. Magpasya ka ngayon. Bigay mo sa akin ang iyong buhay para sa walang hanggan. Ang bawat araw ay magiging isa pang karagdagan, hindi isang kabawasan. Makakasama mo ako magpakailanman. Ang lahat ay magiging mas maganda kaysa sa inaasahan mo. Magkakaroon ka ng maraming biyaya. Ang iyong pamilya ay magiging harmonyoso. Malalagpasan ninyo ang mga hamon ng magkasama. Darating sa iyo ang aking mga biyaya. Ang iyong mga kaaway ay magtatakbuhan. Ang mga sumusunod sa akin ay may garantisadong tagumpay na walang hanggan. Ang iyong bahagi ay ibigay sa akin ang iyong puso, pananampalataya at katapatan. Gawin mo ito ngayon. Magpasalamat ng taos puso. Itinaas ang mga kamay o ipikit ang mga mata. Maglaan ng oras sa katahimikan. Gumawa ng listahan ng mga biyaya, kasalukuyan, inaasahan at nakaraan. Isama mo pati ang mga maliliit na bagay na nagbibigay sa iyo ng lakas. Magpasalamat ng buong puso kahit na sa tingin mo ay wala kang mga biyaya. Maging mapagpasalamat kahit sa kakayahang magpasalamat. Ang gawain ito ng pasasalamat ay magpapagaling sa iyong kaluluwa. Tatanggalin nito ang piring sa iyong mga mata. Makikita mo kung gaano karaming mga biyaya na ang dumating sa iyo. Ang mga ito ay sumusuporta sa iyong buhay at nagbibigay sa iyo ng mga dahilan upang magpatuloy. Nagbibigay ito ng lakas sa iyo upang bumangon tuwing umaga at magpursige. Maaring may mahamon, ngunit tingnan mo ang karunungan na nakuha mo. Tingnan mo kung paano lumago ang iyong pananampalataya. Ngayon, magpasalamat ka. Nais kong marinig ang iyong tinig, ang iyong mga taos pusong salita. Magpasalamat para sa buhay, para sa hangin, para sa pamilya. Magpasalamat para sa mga kalagayan, kahit na hindi ito perpekto. Salamat. Sa lalong madaling panahon, bibigyan kita ng gabay sa iyong landas. Ipapakita ko ang mga bagong mapa at tamang ruta para sa iyong kapalaran. Ngunit ngayon, maging mapagpasalamat ka. Maging mapagpasalamat kahit na ang iyong kaluluwa ay lumuluha. Maging mapagpasalamat kapag masaya ka. Maging mapagpasalamat kapag masakit ang iyong puso. Magpasalamat para sa mga hamon, pagkabigo at mapait na mga pagsubok. Tumingin ka sa salamin at magpasalamat para sa kung sino ka. Magnilay sa aking salita. Maglaan ng oras araw-araw upang basahin ang mga banal na kasulatan. Pag-isipan ang aking mga turo at isabuhay ito.
Hayaan mo ang aking salita ay magpanibago ng iyong isipan at magpalakas ng iyong espiritu. Makahanap ka ng kapayapaan at karunungan sa mga pahina ng banal na kasulatan. Habang lalo mong nakikilala ang aking salita, mas lalo kang mapapalapit sa akin. Ang aking salita ay pagkain para sa iyong kaluluwa at liwanag para sa iyong landas. I-memorize ang mga talatang tumatama sa iyong puso at ulitin ito sa mga mahihirap na sandali. Ibahagi ang mga katotohanang natutunan mo sa mga nasa paligid mo. Hayaan mong ang aking salita ay magbago sa iyong pagkatao, hubugin ang iyong mga ugali. Hanapin mo ang aking presensya sa pamamagitan ng pang-araw-araw na pagbabasa, panalangin. Ang aking salita ay may kapangyarihang magpagaling, magpalaya at magpanumbalik. Gamitin mo ito bilang isang espada laban sa mga kasinungalingan ng kaaway. Hayaan mong ito ay maging pampahid para sa iyong mga sugat na emosyonal. Makakita ka ng aliw at pag-asa sa mga pangakong ginawa ko para sa iyo. Araw-araw, matuklasan mo ang mga bagong revelasyon ng aking pagmamahal sa mga kasulatan. Ang pagninilay sa aking salita ay magdala ng kaalaman at karunungan. Makikita mo ang mga sitwasyon ng buhay sa isang bagong pananaw. Ang iyong pananampalataya ay lalago habang nasasaksihan mo ang pagtupad ng aking mga pangako. Ang aking salita ay magiging isang angkla sa mga oras ng bagyo. Magtiwala ka rito, ipamuhay mo ito. Makikita mo kung paano mabago ang iyong buhay. Tandaan mo, mahal kita ng walang kondisyon. Ikaw ay aking minamahal na anak. Magtiwala ka sa akin, ibigay mo ang iyong puso. Maging mapagpasalamat palagi. Malalaking mga biyaya ang darating sa iyong buhay. Maniwala ka.